Isang mapagpalang araw, mga kuya and ate. Usaping organisasyon ang ating pag-usapan sa araw na ito. Kuya and ate, tandaan natin na ang isang organisasyon ay laging mayroong nawawala, may natitira, may dumarating, may umaalis, may naghihintay, at may napapagod. At ang isang organisasyon ay hindi perpekto dahil ito ay may kalungkutan at kasiyahan. Mahirap man tanggapin, pero normal ito sa ating buhay dahil ang mahalaga ay manatili ang respeto at pagpapahalaga sa isa't isa. Na kung sakali mang magkaiba na tayo ng tinatahak na daan, dahil sometimes letting go is a part of growing up by learning from it. May mga tao na dumarating sa ating buhay upang magbigay ng saya, lungkot, aral, at pagsubok. Ngunit, may mga pagkakataon din na bigla na lang silang nawawala at nag-iiwan ng katanungan na nangangailangan ng isang kasagutan. At sa gitna ng ating pagdududa, pighati at walang kapanatagan, ay ating tandaan ng Diyos ang siyang higit na nakakaalam kung ano ang makakabuti para sa atin. Minsan ay inaalis ng Diyos ang ilang tao sa ating buhay dahil hindi dahil gusto niyang tayo ay magdusa, kundi dahil nais niya tayong protektahan at ihanda para sa mas mabuting plano niya. Tandaan natin ng pag-alis ng isang tao sa ating buhay ay isang paraan ng Panginoong Diyos upang bigyan daan ang mas magagandang oportunidad na ibibigay para sa atin. Mahirap mang tanggapin sa umpisa, ngunit sa bawat pintong isinasara ng Diyos ay may mas magandang pintuan ang kanyang binubuksan para sa ikabubuti natin.